So yun guys, tayo andito ngayon sa isang park dito sa Budapest. Ito yata yung isa sa pinakamalaking park dito sa Budapest. Itong bahagi na to, yung parang kabilang side pa lang. Doon pa sa kabila, meron pang napakalaki pa doon sa kabilang side. Mamaya ating pupuntahan. So ating ikutin tong buong park na to kung gaano ba to kalaki. Ito rin yung isa sa mga tambayan ng mga Pilipino dito. Daming laruan, basketball. So yun guys, dito parang may bundok-bundok dito. Dami nagsasunbathing dito. Delikado tayo <laughs> dito. Baka tayo, ay no, puro mga babae nandito pala. Tambayan nila. Ah, napakaganda dito. Ay no, grabe may mga nakatupis pa dun, no. Sa may gitna ng, seryoso, sila nagpapainit. Nakakahiya kasi mag video dun, oh, sa may bundok dun, oh. May mga nakatupis dun, nagpapainit. Masabihin. So parang tayo dito sa may pinakang likod. Aba, hindi pa pala. Kasi meron pa pala dun sa kabilang likod. Ayun, oh, may laruan pa rin dun, oh. Grabe. Laki yun itong park na to. Parang wala pa tayo sa one part. Ayun guys, oh. Nataas sila ng bundok. Diyan sila nagpapainit. Oh my God. Bakit meron dito nakatupis? Ayan, oh. Yan, may kainan dito. Restaurant. Yan, mga nagpapainit. Oh my God. Sarap tumambay dyan. Kaso baka tayo mabato ng wala sa oras dyan. Ayun po. Muna tumambay dyan pag may kasama ka, pag may katabi ka. Ano sila, oh, tamang tulog, tamang pahinga. Kasi napakasarap naman talaga mag-relax dito. Yung hangin. Ah. Grabe, isa sa pinakamagandang park na napuntahan ko. Isa sa pinakamalaki eh. Maganda. Mas malinis. Sarap sana tumambay dun, oh, sa may mga puno dun, oh. Kakahiya lang. Kasi nagbibideo tayo, baka isipin. Binibideo natin mga tuon nakatupis doon.
Ating pupuntahan yung nakatagilid na building. Grabe. Ito na yung sasabi ko, yung parang building na nakataob. Ang ganda ng pagkagawa. So yan, napakarami nagpipiknik ngayon dito. Kasi nga Sunday. You know, may birthday yan pa yata. So pwede pala mag-celebrate dito. Ating pasukin yung loob. Kung ano meron sa loob. Ayan ang guard, dito tayo sa loob. Alright. Ayos ah. <laughs> Makapasok kaya hanggang loob? Hindi yata. Ay, hindi na. Kasi maliit. Wala nang dadaanan. Hanggang dito lang. Hindi na tayo makapasok sa loob, sa kaloob-looban. Ayan. Puro poste na yan. Bakal. <laughs> Solid na bakal. Ayan. Ayan o. Pataas siya ng pataas. Tapos dikit-dikit na. So tara din sa taas. So ating umakyat sa taas. So yung huling punta namin dito, hapon na. Tapos umuulan pa. Kaya uh, hindi masyado namin nakunan. So ngayon, tara. Kasi para sa bahay lang. Oh. Kahiga. Sarap buhay lang. Oh. Panis. So yan guys, wala pa tayo sa kalagitnaan. Medyo hingal na ng konti. Aba, tiga lang. Maganda ang tanawin dito. Yan, nasa may bandang gitna pa lang tayo. Pero ayan, oh, ang ganda na ng view sa baba. Grabe guys, napakaganda ng view sa taas. Ah, sulit. Ayan. Umakyat pa tayo sa pinakantaas para mas kitang-kita yung baba. Yan, nakikita nyo, napakaraming tao ngayon dito. At yun, oh, mga chika babes, oh, nagsasunbathing. Oh. Wow. Parang sarap tumabi dun. <laughs> Kaso baka tayo masampal. Ayun, oh. Tapos siguro maya mayang hapon, medyo maaga pa ngayon, anong oras pa lang dito eh.
So sa mga nandito sa Budapest yan, pag may time kayo, puntahan nyo lang dito sa City Park. Isa sa pinakamalaking park dito sa Budapest. Linggo, maganda dito. Sa doon sa kabilang side doon sa dinaanan ko kanina, napakaganda rin doon. Sama nyo ng mga tropa nyo. Diyan, kaya pumuntahan dito. Hindi sayang ang pag-akyat nyo dito. Kasi talaga namang worth it naman. Itong park na to hanggang doon pa sa kabila. Yan, yung nakikita nyo yung building doon. Hanggang doon pa yan. Tapos andun sa kabilang ng building na yan na paahon, sa likod niyan, andun yung parang pinakang main entrance. Yun o, kung nakikita nyo yun o. Yung pinaka, yung mataas na yun na nakatayo. Doon yung parang pinakang harap nito, pinakang entrance. Tara guys, baba na tayo.
De jól eszik most már.
Hindi na tayo aakyat doon sa kabilang sa kabila kasi parehas lang naman ito. Ito, haba ng hagdan na to. So yun guys, doon tayo nang galing sa kabilang building doon. Ito naman yung kabilang side. Hindi tayo aakyat dyan. Walang parehas lang naman. Diyan tayo nang galing kung kanina, napakalawak niyan. So ngayon, dito naman tayo sa kabilang side. Napakalawak pa rin ito. Grabe. Tapos yung pinakang entrance ating pupuntahan mamaya. Ang lalaki ng mga puno dito. Sulit. Ah, party-party sila dito. Ayos oh.
Als ich hier in Düsseldorf war, Mhm. wo wir essen waren.
Ang lalaki ng puno dito. Taas. Grabe. Talaga yung mga the best na tambayan tuwing, tuwing Sunday. Sino makakapag-relax kayo. Oh. Ayun po. Dito naman tayo sa kabilang side. Sa likod. Likod pa rin. Galing na kami nakaraan dyan eh. Sa may building na yan. Pero gabi na eh. Hindi na masyadong na ikot yung likod. So ngayon, tara. Diyan, dami na nagka-tour ngayon ah.
Oh, okay. The same bird.
Tara. Samahan nyo pa rin ako hanggang sa likod. Hindi natin titigilan yan hanggang di naiikot tong buong park na to. Laki! So yan, mag three thirty na. Pero tirik pa rin yung araw. Pero kagandahan dito kahit yung tirik yung araw, malamig yung hangin, yung klima dito.
Kaya ang daming gumagala. Parang isa to sa mga mga lumang building dito. Ayun na. Kitang kita pa rin sa kulay pa lang. Oh. Talagang dekada na ito. Haunted house. <laughs> Parang ng haunted house. Sobrang kalumaan. May nakatira pa kaya dito? Pero tuwing gabi to, ang liwanag dyan. Ang ganda ng kulay na yan. May reels tayong ginawa dyan. Ang ganda. Hmm. Ayun, lumang luma na yan, gar. <coughs> Sorry. Pero maayos pa rin. May daan kaya dito? Wala. Wala pa rin daan dito. Sarado. Hmm. Ayun, may daan pala sa likod. Kaso parang hanggang dyan lang, hindi na pwede pumasok. Hmm. Ito na yung pinakang pintuan niya. Kaso parang sarado eh, bawal sa loob. So ikot tayo sa kabila. eighteen eighty-two to nineteen fifty-six. Ah, ito na yan. Yung gilid ng building, ano. Halatang-halatang luma-luma na. Ayun. Grabe. Ah, ah. Walang katapusan tong park na to ah. Sa likod oh, grabe. Lawak pa rin. Oh, ilog na walang tubig. Yan na. Hmm, parang picture sila doon. Sa ilog na walang tubig. Oh my God. Kinangat na. Ano? Sulit naman ng park na to, napakalaki. Kasi may nagpe-perform dito.
It gives ability to write and sing.
Ah, solid dyan, gar. Kita nyo na yan. Pinaka-entrance niya. So yun guys, dun sa likod, meron pa rin. <laughs> Grabe. Walang katapusan to park na to. Napakalawak talaga. Ayun oh, sa likod. May mga museum pa yata dun. So ngayon, doon tayo naman pupunta sa pinakang harap. Parang pinakang entrance nito. Ayan oh. Para silang nasa lake. Siguro paghapon dito, medyo nagtatakip silim na. Ang gandang tumambay dito. Ayan, tamang painit lang sila. Yung iba, tamang date lang. Oh, sana all make a date. Ayan sila oh. Tamang higa lang sa damuhan. Hmm. Uy, may juice dito. Sarap kaya to. Palamig nila. Tanggal uhaw. Laki ng tinapay oh. Laki, laki ng tinapay oh. Mas wala akong dalang cash. So yun guys, ito yung pinakang entrance niyan. Pero dyan tayo lalabas mamaya. Oh grabe, napakagara ng sasakyan. Ayun oh. Panis. Sana all. Kala ko, doon lang yung park sa kabila. Grabe, dito pa lang, dito pala sa kabilang side. Meron pa rin. Ayan oh, hindi pa rin tapos oh. At dito maganda pala, mas maganda rin pala ang view dito. Ayun oh, may fountain siya dito. Sa kabila. Ang ganda ng mga nito, Chica Babes. Ayan. Ganda ng view dun oh. Sa restaurant dun oh. Ganda ng pwesto. Tapos ito yung nasa harap mo habang kumakain ka. Ah! Instagrammable. Mm.
So yan guys, nandito tayo sa pinakang entrance itong park na to. Yan. Ayan o, oh. Yan ang, ito ang bubungad sa inyo pagpunta nyo dito. Grabe, dami nagpapapicture dito. Mas maraming nakatambay dito. Kasi tingnan nyo naman oh. Ayan na.